Natapos na nga'y Pasko para sa squad, Pasko para sa mga bata, at ngayon naman magpapasko para sa pamilya. <laughs> Pero bago, tingnan nga muna natin kung ano yung mga handa namin. At oo nga pala, sa dinami-dami kong binigyan, may natanggap naman niya ako isang regalo yun. <laughs> At syempre, tandaan, kung ano man niya ang binigay sa ibang tao, wag manghihingi ng kapalit. At hayaan na lang na kusa yung bumalik. Pero sa nagbigay nga nito, sobrang natutuwa nga lang ako. Kasi nga ba naman ako'y kanyang naalala. Isang t-shirt nga pala yung laman nito. At nung sinukot ko naman, mukha naman kasyang-kasya nga sa akin at bagay naman. Tapos lumabas na nga din ako ng kwarto at bumaba. At ako nga'y didiretso na ng kusina. Lakad, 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 lumakad na lumakad. At pagdating ko nga dito, bising-busy na nga silang lahat sa mga gagawin. Ito nga una naming handa. Isang tab na twenty-five piraso na magkakaiba ng klase. Tapos umorder nga din ako ng chicken barbecue na piniprito na nga ni mama at hindi naman halatang sunog. <laughs> May pork barbecue nga din pala. Luto na nga din to at itinago na nga lang muna dito sa isang kwarto at hindi nga nila alam. Nagmamasid-masid nga ako sa paligid kung may nakatingin. O alam na nung wala. Dumukot na ako ng isang piraso. Dahan-dahan na nga din pala ako umatras para nga hindi masyadong halata. Ang kaso nga lang nahuli nga ako ni mama. At buti na nga lang magaling nga ako magdahilan ng sabi ko. Pinulot ko nga lahat, tinangay niya kasi ng pusa eh. <laughs> At yung sumunod nga na tagawa nga ng hipag ko at kapatid ko nga babae. At itsura pa nga lang masasabi mo ay napakasarap na. <laughs> At sa resulta nga ng ginawa nila, hindi naman niya halata sa gilid na tinipid nga to sa ingredients. Bali dalawang piraso nga pala to. Hindi ko na nga binuksan, baka mas malala pa nga itsura sa naunay eh. At ito nga sa loob nga na twenty-seven years ko nabubuhay. Ganun nga din ang aking mga magulang sa po ng aking mga kapatid. Ito nga ang kauna-unang maghahanda kami ng kanisal. At sa paggawa nga nito, nanood nga lang din kami sa YouTube University. Kaya nga nadisparas pa nga lang ng Pasko, umuwi nga ako ng bayan at bumili nga ng sangkap na mga gagamit. Tapos baka nga din ka ako mabitin sa barbecue, yun na nga din kasi uulamin namin. Nagpapirito na nga din pala ako ng hotdog. Sa paghahanda nga ng kani salad, ang pinakamatagal nga lang yung paghihiwa nga ng carrots at pipino, saka yung paghihimay sa crab stick. Ayoko nga sanang ilagay lahat at masyado nga kakong madami. May salita naman ng salita at ilagay ko na nga daw lahat. Tapos nilagyan na nga din namin ng mangga na tatlong piraso. At ang pinakahuli nga itong dressing na siyang magpapalasa at magpapasarap sa kani salad. Mainam na nga din kako yung sobra kay dalawang piraso na nga binili kong pandressing. At dahil medyo madami nga din yung nagawa namin, eh sa palanggana na nga lang namin inilagay eh. <laughs> Nang okay na nga, inilatag na nga sa lamesa at kainan na. Anong oras naman na nga din kami ngayon mga nagugutom na. At i-share ko na nga lang din, hindi nga pala kami nagno-Noche Buena o yung sinasalubong nga yung Pasko. Kung hindi, sa gabi nga namin ng Kapaskuhan yun yung ginaganap at sabay-sabay nga lang kami kumakain ng hapunan. Wala nga din kami masyadong handa. At nakasanayan na nga kasi namin na tuwing bagong taon naghahanda. Hindi na nga namin kailangan kumain pa sa labas. Dahil dito nga lang sa loob ng tahanan, makakakain niya ng maayos na yung talagang kami. Yung nagkakagulo. At habang sumusubo, may mga dumadating na bisita. Pero syempre, iba pa din talaga yung madala mo nga yung pamilya sa magagarang kainan. Pagkatapos ko nga kumain ng kung ano-ano, kailangan naman natin maging healthy living. At natikman nga din to nila mama, sabi ngang ganun, masarap nga daw. Kaya nga, ang sabi ko, gagawa ko ulit kami nito sa bagong taon. Dadamihan ko na nga din para mas madaming makaka. Nakakatawa nga yung pinsan ko na to. Kahit wala ng mga ngipin, kayang-kayang kagatin. <laughs> Joke lang.
Dum.
Dumating na nga din dito si tita, yung pamangkin ko na to na hindi naman nga lasing.
Yung.
At pinatikim na nga din namin yung taga dito sa amin.
Pating.
Nang malapit na nga din ako matapos, nagtataka nga siguro yung pamilya ko gabi nga at wala pa nga ako inaabot sa kanilang aginaldo.
Nang. Nag.
Wala naman na nga din ako maisip ko ano nga ibibigay sa kanila at nung nakaraan niya, di ba nga binilan ko nga sila ng damit ng pitaka.
Do.
Yun nga yung pinasalubong ko sa kanila nung galing nga ako sa Baguio.
Ka.
Kaya nga siguro ngayon pera na nga lang iaabot ko at bahala na nga sila kung ano nga gusto nilang bilhin doon. Tapos pinagkaisahan nga nila akong tignan nga lahat to.
Tapos.
Kaya wala na nga din ako nagawa ko hindi nga tumayot at dumukot. At iabot nga sa kanila yung aking pamasko.
At.
O ano yung dalawa? O, dalawa. Dalawa. Ay, apat. O, one, two, three, four. O, apat, o, apat yan. Sa, sa inyo ng tatlo yan. One, two, three, four. O, ito yung kinita ko sa kala- kalabasa. O, kay Papa na yan. O. O, sa'yo. O, one, two, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, o, twenty. Yeah. O. Ah, si Mama muna. O, isa pa. Oh, dito pa, dito pa. Oh, dito pa. Oh, si Daddy, kiss ko si Daddy. Kiss Daddy. Oh, kiss. Oh, bebe, kiss si Kuya. Oh, may pera ka, isang libo yan. Tara na. Oh, kiss.
Sa lips daw.
<laughs> Merry Christmas sa inyong lahat.
Mapapasaan ka ba naman? Hindi pa naman niya nagtatagal sa kamay ni Papa, kinukuha na ni Mama. Ops, teka lang, umabol pa nga'y pamangkin ko na tuyo.